Nakapagtapos ka na sa kolehiyo, graduate ka na sa assignments, sa project, sa thesis at sa pagpasok sa klase. Pero ang tanong, what's next after college? Ready ka na ba sa adulting at maghanap ng trabaho? Pero paano mo nga ba masasabi na ready ka na for job hunting? Ano ba ang mga dapat i-prepare na papeles at dokumento? Lalong-lalo na, paano nga ba ihahanda ang iyong sarili? No worries, sagot na namin kayo dyan, mga ka-RSP, dahil may magbibigay sa atin ng tips at payo kung paano magiging ready for job hunting after graduating. Dito lang yan sa Rise and Shine Pilipinas.
At para bigyan tayo ng tips patungkol sa right preparation for first-time job seekers, ay makakausap po natin ang life coach na si Miss Ruthie Nuza. Good morning and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Hello, ma'am. Good morning. Thank you so much for inviting me this morning.
Good morning, Miss Ruthie. This is Prof. Fee together with Meiji. Siguro, una namin gusto malaman, no, ano-ano ang mga pangunahing bagay na dapat ihanda ng fresh graduates habang naghahanap ng trabaho para sa kanilang transition mula sa pagiging college student patungo sa job hunting?
Okay po, unang-una ang kanilang sarili because they are now moving up from being a student now, they are already part of the corporate world. And yes, number two, they need to prepare for their resume dahil dito po nila tinitingnan ang ating application, specifically yung personal information, experiences sa school, achievements, volunteer works na ginagawa nila ngayon bilang isang estudyante. And kahit na hindi sa loob ng eskwelahan but also sa labas ng kanilang komunidad kung sila ay merong ginagawang mga volunteer works. So, panatilihin natin na concise, well-organized, and tailored properly yung kanilang resume. Also, better po talaga na meron tayong social media presence. So, ito na yung time natin to audit yung kanilang mga social media, yung Facebook, Instagram, TikTok, para po kapag chinek ng HR ang kanilang personal social media, wala naman pong mga controversial or mga makakasira sa kanila doon sa pag-a-apply sa kanilang trabaho. And of course, yun po, marami pa pong kailangan ayusin para magkaroon sila ng mock interviews sa mga kaibigan nila, sa mentors, para po mas ma-guide silang maayos kung paano nila haharapin ang kanilang job application.
In this time of age, no, talagang social media ay chine-check na rin ng ating mga employers. Miss Ruthie, paano naman po nila sisimulan yung job search process and paano ba maiiwasan yung mga pitfalls yung sa paghahanap ng trabaho?
Opo. So, unang-una po, yun nga nasabi ko na kailangan may maayos silang online presence, specifically sa LinkedIn or any job search website. Kasi po, dito talaga naghahanap majority ng HR recruiters ng mga papasok na empleyado. Also, better to have company research kung align ba ito sa iyong vision, mission, values, tsaka yung pangarap nila na gusto nilang ma-experience sa pagtatrabaho. Also, wag lang po tayong mag-submit ng resume na walang cover letter. Better na mag-ayos din po tayo ng cover letter na merong personalized message kung bakit ito yung posisyon na gusto mong applyan and at the same time, bakit ito yung kumpanya na pinipili nila. Yung mga pitfalls naman po ay usually we focus on big companies lang and also tumitingin tayo masyado doon sa salary. So, since you are a fresh graduate, mas maganda po na i-expand natin yung horizon natin in doing our application para mas marami tayong maging option bago natin tanggapin yung una nating trabaho. Tandaan natin na ang una nating company, pwedeng hindi yan yung pinakahuli natin or gusto natin at the end. Also, wag tayong magfo-focus agad-agad sa sahod dahil syempre, this is your first job. So your goal is to have an experience, to learn more, to apply what you have learned in school, and to hone yung mga natutunan natin sa eskwelahan para sa mga susunod na pangarap natin. And yes, also check the company values, job description, kasi syempre marami rin pong kumpanya na naghahanap talaga ngayon ng mga fresh graduates. So, for sure, may matatanggap at may matatanggap kayong trabaho. So, bago ninyo tanggapin, kailangan align po ito sa inyong pangarap, dun sa goal mo. Align ba yung job description sa mga gusto mong ma-experience? Kasi kung hindi, baka meron pang mas maganda na kumpanya na pwede pang kumuha sa inyo.
Okay. Go ahead.
Maganda yun, no, Fee, na magkaroon ka rin muna ng introspections, kumbaga sa core values mo, kung align ba dun sa company na gusto mong puntahan.
Oo. Pero you mentioned a while ago about the resume, pero we wanna know the difference kasi, siguro for the information of the public na rin, yung difference ng CV or curriculum vitae at saka resume. Kailan hahabaan, kailan iiksian. Kasi some other companies would consider na one page lang.
Oo.
Iba naman, gusto nila lahat ng credentials nandun. And also, from your question pa rin, Kasi sometimes parang the youngsters or the Gen Z would invalidate yung part na dapat daw yung maliit ang sahod. Eh kasi syempre parang sa hirap nga daw ng buhay ngayon, kaya they expect so much salary in it. So what are your thoughts about this? Go ahead, ma'am.
Yes, regarding sa CV or curriculum vitae and also sa short resume lamang, para sa akin, if you would put it in your LinkedIn, mas maganda na na kumpleto yung nandoon kasi you can attach the curriculum vitae doon sa LinkedIn. Doon naman sa mismong website, you can use the short resume. Tapos i-attach mo na lang yung iyong CV na, which is a long form. Also, regarding po dun sa salary, for me, it's always follows. Whatever you contribute to your company, for sure, mapapansin ito ng iyong employer and at the same time, you will get a promotion if you are doing your best. So, wag tayong masyadong magmamadali na mataas ang salary agad or merong mga signing bonus kasi yan po yung usual, 'di ba? Pero hindi naman ito yung align dun sa gusto mong puntahan talaga at the end of your dream job. Yun po.
Ayun, napakaganda.
Talagang, oo, magigain ka muna ng experience bago mo
And you make yourself promotable every day.
Yes, parang everyday, no, kailangan mo maging better sa work mo.
Oo.
Miss Ruthie, paano naman po ma-handle ng ating mga first-time job seekers yung setbacks and rejections sa kanilang job search hunting journey?
Yes, rejections and setbacks. We should always remember that this is part of our life, everyday life. And yes, number one, we need to learn from each experience. Kunyari, sa first interview mo, hindi ka natanggap, okay lang, maintain a positive attitude. It's a small win na nakapagsalita ka, you were able to show what you have. And at the same time, kailangan magkaroon ka ng open mind when it comes to feedback. So, politely ask a feedback from the company, bakit ka hindi natanggap. And at the same time, pag alam mo ito, mas ma-adjust mo yung second interview mo. Usually po ako, no, nung nagsisimula ako, I have discreetly always do a mock interviews with my friends, my parents, and also yung mga mentors around para bago ka sumabak dun sa totoong kumpanya ng interview, na-practice mo na yung sarili mo in doing that. Also, after an interview, do a Assessment. Ano nga ba yung mga sinabi ko during the interview? Bakit ba ako hindi natanggap? Para sa susunod mong interview, mai-adjust mo na ito. And at the same time, kailangan lang po talaga natin ng resilience and being persistent in doing the job application. Kasi for me, kung hindi mo nakuha yung una, okay lang kasi ibig sabihin that's not meant for you. So job, just always jump to the next and yes, meron ka ring perfect na makukuha na yun yung meant talaga para sa'yo.
Oo, naniniwala ako doon ha, sa what really meant for you won't pass you by.
Ayun.
So, pag hindi nyo nakuha yung isang job, malay nyo may better job na paparating sa inyo na more aligned pa doon sa core values ninyo, hindi ba?
Si Meiji ang magaling mag-coach when it comes to interview. So, sige nga, Meiji, tell me about yourself.
Yes, interview. <laughs> Mamaya na yon.
Ah, mamaya na. <laughs> Well, of course, you wanna know, Miss Rudy, ano-ano naman ang mga paraan na maaaring nilang gawin upang mapalakas yung kanilang self-confidence o self-esteem habang sila ay nasa proseso o kaya pagkatapos ng interview, hindi pumasa.
<laughs>
Go ahead, ma'am.
Yes, of course, number one, dapat ngayon pa lang we are already practicing what you have learned, yung mga technical skills ninyo and also your personal skills.
Gusto mo ba mag-intro ako?
Ibig sabihin, personal skills, people skills, yung communications po ninyo, yung pagsusulat po ninyo, kailangan pinapractice na po natin ito. And we should always ask for feedback. Especially dun po sa mga volunteer work na ginagawa ninyo. Kagaya po nung ako ay naghahanap ng work, usually I do my volunteer work inside my church. And I ask feedback from my elders kung okay ba yung mga ginagawa ko. Since I am an accountant, I specifically volunteer sa mga pagiging treasurer, ganyan, assistant treasurer, para talagang na-hone mo yung inyong skills. Pagdating mo sa kumpanya kung saan ka mag-work, makikita nila na hindi ka starting from zero. Meron ka na talagang alam. So also, mas maganda nga po na magkaroon ng mock interview. Dahil in doing the mock interview, dito ninyo mahuhone ang inyong confidence. And at the same time, mas mapagpaplanuhan ninyo yung format or structure kung paano ninyo sasagutin yung tanong. So usually, ang format na ginagamit natin is yung STAR method: situation, task, action, and result. So with that, I-cite mo lang yung specific situation kung ano yung ginawa mo sa eskwelahan before or sa volunteer work mo, yung specific task na na-assign sa'yo, and yung detailed action na ginawa mo at yung result na nangyari doon sa proyekto na yon para mas makita nila kung ano na yung experience mo sa loob ng eskwelahan or in your community. And syempre, ang ating professional attire, kailangan pinaghahandaan ito. Dahil kung ano ang suot mo during the interview, ito ay may malaking impact sa iyong confidence.
Ayan, napakarami mga tips na nabanggit ngayon ni Miss Ruby na talaga namang kailangan na kailangan ng ating mga first-time job seekers.
Dahil syempre,
Thank you very much po sa pagbibigay ng mahalagang detalye patungkol sa tamang preparasyon para sa fresh graduates na bago pa lang sa paghanap ng trabaho. Miss Ruby Nuza isang life coach. Again, thank you so much, Miss Ruby.
Thank you very much, Miss Ruthie.